Magandang balita, mga kababayan. Sa wakas, ang hinihintay ng milyon-milyong pensioners ay natupad na, kumpirmado na po ang 3 year suspension increase simula Nobyembre 2025. Oo, tama ang narinig ninyo. 3 taong tuloy-tuloy na pagtaas sa pensyon, hindi lang isang beses, kundi planado at nakaayos para siguraduhin na ang bawat pensioner ay makaramdam ng tunay na ginhawa sa mga darating na taon. Kung isa ka sa mga SSS pensioner na ilang buwan nang nagtitiis sa taas ng presyo ng bilihin, kuryente, at gamot, ito na ang balitang magpapagaan sa loob mo. Matapos ang napakaraming konsultasyon, pagdinig, at pagsusuri, kinumpirma na ng Social Security System ang bagong schedule ng pension increase na mag-umpisa ngayong Nobyembre. Ibig sabihin, sa mga susunod na buwan, hanggang sa susunod na 3 taon, tuloy-tuloy ang dagdag sa matatanggap mong benepisyo. Hindi lang ito basta adjustment tulad ng dati. Ayon sa mga opisyal, layunin nitong tuluyang iangat ang kalidad ng buhay ng mga senior citizens na umaasa sa kanilang buwanang pensyon. Kasabay nito, ipinaliwanag din ng SSS kung paano ito ipatutupad, magkano ang eksaktong dagdag kada taon, at sino ang unang makakatanggap ng increase sa Nobyembre. Marami rin ang nagtatanong kung automatic ba ang pagtaas o kailangan pang mag-apply, at iyan mismo ang tatalakay natin ngayon ng malinaw at detalyado. Kaya kung ikaw ay SSS pensioner o may kamag-anak na umaasa sa pensyon, huwag kang aalis sa video na ito dahil ipapakita ko sa iyo ang buong breakdown ng increase, kung kailan mo ito mararamdaman, at kung anong mga bagong patakaran ang kasabay nito. Napakahalaga nito, kaya siguraduhin mong mapanood mo hanggang dulo. At bago tayo magsimula, kung masaya ka sa balitang ito at gusto mong manatiling updated sa mga bagong anunsyo ng SSS at pension benefits, paki-like muna ang video na ito dahil bawat like mo ay tulong para maabot din ng balitang ito ang iba pang pensioners na naghihintay ng magandang balita. Ngayon, pag-usapan natin ng detalyado kung ano nga ba ang ibig sabihin ng 3 year SSS pension increase na ito, paano ito ipatutupad, at sino-sino ang siguradong makikinabang. Marami ang nagtatanong kung totoo ba talaga ito o isa lang sa mga napapabalitang panukala. Pero ngayon, mismong mga opisyal ng Social Security System ang nagkumpirma, may pondo na, may timeline na, at handa na silang ipatupad ang pinakamalaking pension adjustment sa loob ng 3 taon. Kung matatandaan ninyo, noong nakaraang taon, pinag-uusapan pa lang ang posibilidad ng panibagong increase sa pensyon matapos mapansin ng mga eksperto na hindi na sapat ang kasalukuyang halaga ng natatanggap ng mga retirees. Sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, pamasahe at gamot, malinaw na ang dating pensyon ay hindi na umaabot sa pang-araw-araw na pangangailangan ng mga senior citizens. Kaya nitong 2025, gumawa ng hakbang ang SSS para baguhin ito. Hindi lang pansamantalang dagdag, kundi isang tuloy-tuloy na 3-year program na may layuning itaas ang pensyon ng lahat ng qualified members taon-taon. Ayon sa ulat mula sa SSS Main Office, magsisimula ang unang fase ng increase ngayong Nobyembre 2025 At inaasahan na mararamdaman na ito ng mga pensioners sa kanilang December payout, isang napakagandang maagang pamasko para sa marami. Ang average increase ay inaasahang nasa 500 hanggang 1,200 kada buwan depende sa kategorya ng pensioner at haba ng kanilang kontribusyon. Ngunit huwag kayong mag-alala, ito pa lang ang simula dahil sa susunod na taon, tataas pa muli ito sa ikalawang fase ng adjustment at mas lalaki pa sa ikatlong taon ng programa. Ang kagandahan pa nito, ayon sa SSS, ay hindi na kailangang mag-apply ng mga pensioners para makuha ang dagdag na halaga. Automatic itong ipapasok sa kanilang buwanang pension accounts. Kaya kung nakakatanggap ka na ng pensyon ngayon, makikita mo na lang sa iyong ATM o remittance slip ang dagdag na halaga sa mismong payout mo sa Nobyembre o Disyembre. Ito ay bahagi ng kanilang commitment na gawing simple at hassle-free ang proseso para sa mga retirees na madalas ay hirap ng pumila o bumiyahe para sa dokumentasyon. Pero siyempre, marami ang nagtatanong, saan kukunin ng SSS ang pondo para rito? Alam nating hindi basta-basta magbibigay ang SSS ng malaking increase kung walang sapat na pinanggagalingan. Ayon kay SSS President Rolando Macasaet, nakahanda na ang kanilang financial reserves at pinagplanuhan ito ng mabuti. May mga bagong investment programs ang SSS na nagbigay ng mas mataas na kita sa nakalipas na 2 taon, kaya nagkaroon ng sapat na financial buffer para pondohan ang pension adjustments. Bukod pa rito, patuloy din nilang pinapalakas ang koleksyon mula sa mga employers at self-employed members para masiguro ang sustainability ng pondo sa hinaharap. Isa pa sa mga dahilan kung bakit itinulak ang 3-year increase ay ang matinding epekto ng inflation sa mga senior citizens. Maraming pensioners ang nagrereklamo na kahit tumataas ang presyo ng bigas, kuryente at gamot, nananatiling pareho ang kanilang pensyon taon-taon. Kaya ngayong 2025, nais ng SSS na maibalik ang real value ng kanilang pensyon, ibig sabihin, ang halaga na talagang may kakayahang tugunan ang tunay na gastusin sa pang-araw-araw na buhay. Kung tatanungin mo ang ilang retirees, sasabihin nilang halos kalahati ng kanilang pensyon ay napupunta lamang sa maintenance, medicine at utilities. Marami ang kailangang mangutang o umasa sa anak at apo para lang makaraos. Kaya napakalaki ng epekto ng dagdag na ito. Hindi lang ito tungkol sa pera, kundi sa dignidad at seguridad ng mga Pilipinong nagtrabaho ng buong buhay at ngayon ay dapat nang mapahinga ng may ginhawa. Sa panig ng gobyerno, sinuportahan ng Department of Finance at ng bagong Kongreso ang hakbang na ito matapos ipakita ng SSS na may kakayahan silang pondohan ang increase ng hindi kailangan ng karagdagang buwis. Ito ang isa sa mga pinakanakakagaan sa loob ng mga pensioners dahil ibig sabihin, walang karagdagang bawas sa sweldo ng mga empleyado o dagdag na pasanin sa gobyerno. Ngayon, pag-usapan natin kung sino-sino ang makikinabang dito. Lahat ng retired SSS pensioners na tumatanggap ng regular monthly pension ay automatikong kasama sa increase. Kasama rin ang mga disability pensioners, survivorship beneficiaries at dependents. Para sa mga bagong mag-a-apply ng pensyon simula Nobyembre 2025, Ang kanilang komputasyon ay nakabase na rin sa bagong rate, kaya siguradong mas mataas ang starting amount nila kumpara sa mga nagretiro noon. Sa mga nagtatanong naman kung paano ang magiging schedule ng paglabas ng dagdag, ayon sa SSS, ipapasok ito kasabay ng regular monthly payout. Isa pa, magandang malaman na kasama sa update ang pagpapalakas ng SSS Mobile App, kung saan maaari mong makita ang breakdown ng iyong pensyon, ang bagong komputasyon, at kung kailan eksaktong ipapasok ang adjustment. Layunin nitong gawing mas madali para sa mga retirees na mamonitor ang kanilang mga benepisyo nang hindi na kailangang pumunta pa sa opisina. Habang papalapit ang Nobyembre, inaasahan na mas marami pang anunsyo ang ilalabas ng SSS tungkol sa detalye ng rollout. Posibleng maglabas sila ng schedule per rehiyon o batch upang maiwasan ang sabay-sabay na processing ng pension adjustments. Ngunit tiniyak nila na lahat ng pensioners ay covered, walang maiiwan o matatanggal sa programa. Sa ngayon, ang pinakamahalagang dapat tandaan ng mga pensioners ay ito: walang kailangang gawin para makuha ang increase. Huwag magpapaniwala sa mga text, tawag, o mensaheng nagsasabing kailangan mag-fill out ng form o magbayad ng processing fee. Ayon mismo sa SSS, libre ito at automatikong ibibigay. Kung may tumawag o nagpakilalang taga-SSS at humihingi ng bayad, siguraduhin na i-report agad sa SSS hotline o sa kanilang official page dahil ito ay scam. Ang magandang epekto ng pension increase ay hindi lang sa mga tumatanggap, kundi sa buong komunidad din. Kapag mas mataas ang pensyon, mas nagkakaroon ng spending power ang mga senior citizens, bumibili sila sa lokal na tindahan, nagbabayad ng serbisyo, at sa ganitong paraan, nakakatulong pa sila sa pag-ikot ng ekonomiya. Kaya sabi ng mga eksperto, ang pension increase ay hindi lamang social benefit, kundi economic stimulus din sa mga lokal na negosyo. Hindi maikakaila na isa ito sa mga pinakamasayang balita ngayong taon, lalo na pagkatapos ng ilang taong pagtitiis dahil sa pandemya at mataas na inflasyon. Maraming pamilya ang nagbago ng budget, nagtipid, at nagtiis para lang magkasya ang pensyon. Ngayon, kahit papaano, may pag-asa na mas magiging magaan ang mga darating na buwan. Kaya kung may kakilala kang pensioner, tiyakin mong maiparating mo sa kanila ang balitang ito. Marami pa rin kasi ang hindi aware na may nakasyedula na 3-year increase. Ang iba ay nag-aakala na fake news lamang ito, pero ngayong opisyal na itong kinumpirma ng SSS, siguradong maaasahan na ito. Habang naghahanda tayo para sa pagpapatupad ngayong Nobyembre, hintayin natin ang magiging pinal na advisory ng SSS sa kanilang official website at social media pages. Ayon sa kanila, maglalabas sila ng FAQ sheet na sasagot sa lahat ng katanungan, mula sa eksaktong halaga ng dagdag hanggang sa kung paano ito maa-access ng mga pensioners abroad o nakatira sa probinsya. Sa kabuuan, ang 3 years suspension increase ay hindi lang simpleng dagdag sa pera. Isa itong simbolo ng pagkilala at paggalang sa mga Pilipinong nagtrabaho ng buong buhay at ngayon ay umaasa sa tulong ng Estado. Isa itong hakbang patungo sa mas maayos at makataong sistema para sa mga retirees at malaking inspirasyon din sa mga kabataan na magpatuloy sa pagiging responsable sa kanilang kontribusyon. At sa bawat pensioner na nanonood ngayon, tandaan ninyo, hindi kayo nakakalimutan.
Lahat ng paghihirap ninyo, bawat taon ng pagtatrabaho, ay may halaga. Ang pagtaas ng pensyon ngayong Nobyembre ay patunay na nakikinig ang sistema at unti-unti may liwanag sa dulo ng mahabang paghihintay. Kaya manatiling updated, manatiling alerto, at higit sa lahat, manatiling positibo. Dahil kung may magandang simula ang 2025 para sa mga pensioners, ito na yon. Ang 3 taong tuloy-tuloy na pagtaas ay simula ng bagong yugto, isang yugto kung saan ang mga senior citizens ay tunay na pinapahalagahan. At kung gusto mong masundan ang bawat update, breakdown, at announcement mula sa SSS tungkol sa pension increases, adjustments, o bonus releases, siguraduhin nakasubscribe ka sa channel na ito. Dahil dito, lagi kang unang makakaalam ng mga opisyal na balita, direkta, malinaw, at walang kalituhan. Kaya ngayon pa lang, kung natuwa ka sa balitang ito at gusto mong ipakalat din sa iba, pakilike at i-share ang video na ito para mas marami pang pensioners ang makaalam ng magandang balita. Dahil sa panahon ngayon, ang bawat click mo ay may kapangyarihang magdala ng pag-asa sa iba.